Ang mga nasa Baguio City, tinitiis ang sobrang lamig doon matapos maitala sa lungsod ang pinakamababang temperatura sa panahon ng amihan ngayong taon. Pero marami namang diskarte para labanan ng ginaw. Mula sa Baguio City, saksi si Sherrie Ann Torres.
Sa mga namamasyal kahit malamig at gabi na sa Burnham Park, patok na patok ang tindang mainit na kape ni Mang Allen.
Oo, nagkakape rin, tatlong beses. Dahil malamig nga.
So far, sir, pang ilang kape nyo na ho yan?
Pangalawa na.
Ang iba naman, feel na feel humigop na mainit na sabaw panlaban sa nangangagat na lamig ng City of Pines.
Paano mo mabili?
Bulalo po, liempo, at saka papaitan. Siyempre, malamig po dito sa Baguio. Kailangan nila yung mainit.
Sa mga gustong gumastos, pwedeng magpainit sa pamamagitan ng pag-inom o pagkain sa kabi-kabilang gimikan na bukas hanggang pagkagat ng dilim. Kaya naman tuloy ang pag-enjoy ng marami sa Baguio, kung saan bumagsak na sa 12.2 degrees Celsius ang temperatura. Yan na ang pinakamalamig sa bansa ngayong panahon ng amihan ayon sa PAGASA. Mahigit 1 milyon ng araw ang bumisita rito sa City of Pines mula December 26 hanggang ngayong araw. Maging sa Malaybalay Bukidnon sa Mindanao na sinasabing malabagyo ang klima, bumaba pang lalo ang temperatura at umabot sa 17.5 degrees Celsius kaninang umaga. Pero maging sa Metro Manila, maginaw na. Nasa 20.8 degrees Celsius ang temperatura. Halos kasing lamig na niyan ang pinakamababang temperaturang naitala ng PAGASA sa Metro Manila ngayong amihan season. Mula rito sa Baguio City, ako si Sherrie Ann Torres, ang iyong saksi.